Nakarinig ako, Dakila, ng mga kwento mula sa mga ninuno namin tungkol sa isang makapangyarihang sandata na nakatago sa malalim na kabundukan ng Kalinga. Ipinagmamalaki na ito'y binabantayan ng isang malupit na dragon. Ngunit sa iyong lakas at determinasyon, wala akong alinlangan na magagawa mong talunin ito at kunin ang sandata.
Salamat, Maya. Hindi kita bibiguin ni ang ating mga kababayan. Dapat tayong umalis kaagad upang hanapin ang sibat na ito at tapusin ang digmaang ito ng wakas. Umalis tayo sa unang liwanag ng araw. Hindi tayo aalis hanggang hindi natin hawak ang sandata at ang ating kaharian ay ligtas na muli.
Nakaramdam sila ng bagong layunin at nagsimula ang grupo sa kanilang paglalakbay patungong mga enregadong bundok ng Kalinga, handang harapin ang anumang mga pagsubok at hamon na naghihintay sa kanila. Ang panahon ay malupit, may mga bagyo at malamig na hangin na nagiging sanhi ng pagiging mahirap para sa grupo na magpatuloy. Sa ilang mga lugar, hanggang tuhod ang taas ng niyebe at nahihirapan ang mga kasama na panatilihin ang kanilang mga hakbang sa malamig na kalupitan. Sila'y giniginaw, pagod, at may mga sugatang dulot ng mapanganib na paglalakbay. Si Dakila at ang kanyang mga kasama ay naglalakbay sa mga bundok na may niyebe sa hilaga, naghahanap ng sinaunang kuweba na may hawak na makapangyarihang sibat. Habang sila'y naglalakad sa gitna ng niyebe, nakakita sila ng isang matandang mandirigmang Kalinga na nakaupo malapit sa apoy. Lumapit si Dakila sa mandirigma at bumati.
Magandang araw, marunong na isa. Kami ay nasa isang misyon na hanapin ang isang sinaunang sandata na kayang talunin ang aming kaaway na si Kalag. Maaari niyo ba kaming tulungan?
Habang lumalapit sila sa matandang mandirigma, nakita nila na siya ay balot sa mga balahibo at ang kanyang hininga ay nakikitang umaalinsangan sa malamig na hangin. Ngunit tumingin ito sa kanila ng may seryosong mukha, ngunit namumutla nang makilala si Dakila. Itiningin ng matandang mandirigma ang kanyang mata kay Dakila at sa mga kasama nito.
Ah, hahanapin niyo ang sibat ng kaluwalhatian. Sinasabing ito'y nakatago sa isang kuweba sa malalim na bahagi ng mga bundok na ito na bantay sa lakay ng isang malupit na dragon.
Dragon, kailangan naming hanapin ang sibat na ito pero paano namin matatalo ang ganoong nilalang?
Kaya itong talunin ang dragon, ngunit dapat kayong handa. Ang kuweba ay mapanganib at ang dragon ay malupit. Kailangan na yon ng lahat ng inyong lakas at kasanayan upang talunin ito.
Gagawin namin ang lahat ng kinakailangan. Maaari niyo ba kaming samahan patungo sa kuweba?
Oo, ngunit sa una, kailangan ninyong patunayan ang inyong halaga. Bibigyan ko kayo ng isang gawain at kung inyong matutupad ito, dadalhin ko kayo sa kuweba. Kailangan ninyong makuha ang isang banal na amuletong ninakaw mula sa aming tribo. Sinasabing ito'y nasa pag-aari ng makapangyarihang demonyo si Tagak. Isa siyang dating miyembro ng aming tribo, ngunit tinalikuran niya ang kanyang mga kababayan at ngayon ay naglilingkod kay Kalag. Kunin ninyo ang amulet at ibalik ninyo ito sa akin at dadalhin ko kayo sa kuweba.